Panibagong araw, panibagong mini vlog! At finally, natapos ako sa aking mga gawain after ng baha. Nadesisyonan ko na maglugaw nga ngayong umaga. At pag sinabi mo ang lugaw sa Marilao, ang unang papasok sa iyong isip ay ang lugawan ni Ona. Ilang beses ko na nga rin itong na-feature sa aking mga vlog dahil paborito ko talagang kumain dito. Kaway-kaway sa mga lugaw is life kagaya ko. Meron silang plain lugaw, lugaw overload at goto. At ang mga kapartner nito na tokwa, itlog, okoy, lumpia at fried balut. At ito nga ang madalas kong orderin, dalawang lugaw, isang okoy, isang tokwa o isang lumpia. Sa totoo lang ay wala namang kakaiba sa mga kapartner ng lugaw na ito. Ang maganda lang kasi ay malalasahan mo talaga na fresh lahat ng kanilang siniserve. Pero pagdating sa kanilang lugaw ay hindi mo na maka-question pa. Ito yung klase ng lugaw na malapot, malinamnam, at lasang-lasa mo na lugaw pa lang ay may rekado na. Kaya naman kung magawi kayo dito sa Marilao ay subukan nyo na rin ang lugawan.